Ah, looks good naman ah. Patingin nga ng likod kung halatang butchered haircut. Hindi naman, in fairness. Hindi naman masyadong halata, no? Oh, ha? Naulan ngayon. Kita niyo yung jacket niya? Alam niyo na kung saan binili yan. Goodwill. Columbia yan na rain jacket na trench. Patingin. Pak! Diba? Nakachamba na naman tayo ng magandang jacket.
Red, red.
Columbia. At syempre yung kanyang ano, Goodwill din. <laughs> Shoes. Pasok na. Pasok na ang bulilit. Ay, ganda. <laughs> God bless you.
Bagay naman eh.
Kulit. Spring na, oh. Na, hindi niya ma-resist yung mga dandelion. Mga Tanpopo. In Japanese, Tanpopo. Grabe, sabay-sabay. Picture mo na. Ay, ang kulit talaga, oh.
Hindi, mahangin eh.
Inihipagado. Dali. Mamaya, umuubo na ako. <laughs> So, gusto talaga niya. Sa Japan pa lang. Naalala mo? Sa bus stop natin yan. Diba?